Ayan po, kumusta na po kayong lahat? Ano po? Ayan po, parang may binanabanata na naman po yung mga uwak din eh. Ayun, oh. Ang dami na naman po. Talagang. Yan, oh. Ah, sinisimot po yung mga ano, oh. Yung mga mais. Naninimot pa rin po. Ayan po, magandang panahon po, magandang pag-asa. Oh, yan. At nung nakaraan po ay medyo may mga pagkaulan-ulan nga po. Ay ngayon po, babawi tayo sa ating halaman na yun nga, na pag gumanda po ang panahon, bumabawi din ho sila. Yan, ito na po ang update sa ating mga halaman po. Dito po sa mga unang tinanim, oh. Talaga hong nakakatuwa, oh, at medyo kita na po bang improve. Yan. Pasalamat po tayo at pinagbigyan ulit tayo ng magandang panahon. Kung po ang ating halaman ay nangangailangan ng dilig, yan po ay minsan nangangailangan din ng init. Oh. Yan. Ang halaman po, kung tutuusin kung paano siya gaganda, timplado yung ulan at init. Oh. Saka pataba. Pag po nagkombinasyon yan, magiging maganda po ang resulta. Oh. Ito na po yung ating halaman. Oh. Yan. <clears throat> Baka po mga 5 days ready to harvest na to. Yan, may mauna po dito. Ari yung po para mas mga nauna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na plat po. Yan, ito na po ang ganap sa ating taniman. Kung tutuusin po parang pwede na, oh, pero kukuhanin po natin yung kanyang bigat. Oh, yung tamang bigat ng singkang. Oh, yan. Hanggang dito po. Oh. Yan po ang mauna nating ready to harvest po. Nakakatuwa pong pagmasdan, ano. Yan po ay na-develop ng panahon. Oh, yung ganyang ka ano natin halaman. Oh. Ilang days na nga ba siya?
Parang siya po ay 15 ano na po siya. 15 days. Oh, 15 days old na po ito. Ay ngayon po papa, yun nga, sabi ko sa inyo, papa usbungin pa natin ng mas mabigat-bigat. Dito tayo. Meron din po naman mga sumablay yan. Ito. Na ano yung kanyang buso. Wala pa po tayo update sa ating ano, farm gate po. Ito oh, namamatay. Ano to? Check din po natin. Oh. Hindi po naman maiwasan yung ganito. Tapos lalo na po yung pabago-bago nga ang panahon. Papapasukan po natin ating mga balon. Yun po ay yung ating singkang, sibuyas. Ari po ay yung ating mustasa. Meron din po tayo dito mustasa. Yan. Ito po ang mga mustasa. Medyo maliliit pa lang po. Ito na po ang ganap sa ating kaingin, yung mga nauna pong tanim. Ari po ay bagong lipat tanim. Oh. Yan. Singkang pa rin po at mustasa.
Plano po natin doon sa mga gilid na yun, ano, kangkong. Oh, yung mga medyo mabasain po ba. Mustasa po ito. Dito po ang plano po natin, kangkong. Tsaka po dito. Ito po yung mga nakaplano na nagagawin na rin na plat. Oh. Yan, may mga linya na po. Dito po naman tayo sa bandang kabila. Ari pong ating ano din eh. Yan, ito po yung update sa lahat dito sa buong ating taniman po ng mga dinahon. Ari po ay kaya nagkakaganito. Gawa po ng ano ito. Nung lumluman po ba? Yung marami nakakagumgum na dahon ng mangga. Saka saging. Oh. Yan, ganito po ang nangyayari pagka hindi direct sunlight. Yan. Para po na ano sila. Oh. Hindi po ba nakaka karbo ng maganda? Yan, ito na po ang ganap sa ating taniman. Oh. Ari po naman ay sibuyas pa rin nating iba. Oh. <clears throat> Psst! Ay, nadaan na naman sa plat. Psst! Minsan po iniiwasan natin matapakan ng aso. Ang dali pong masira pagka tinapak-tapakan nila ang plat. Yan po. Ari na po yung ganap.
Bali pa dalawang araw pong maano, oh. Mainit. Ya, tuyot na agad. Oh. Areho nung nakaraan nating ibilag na pusak ng putik. Yan na po ang buong kabuuan. Oh. Bilis maiga ng lupa. Oh. Ayan po, ito na po ang naging kaganapan po sa ating taniman. Ano po? Ayan, ang update lang po ako sa presyo ay sa sibuyas, sa pechay, mustasa, ano po, hindi po ako gaano updated. Siguro po ang tinatarget na presyo ngayon ng pechay mustasa po para nasa 30 to 50, parang ganyan po. Pero ang sibuyas po 300 to 330 pa rin po ang farm gate po. Yan. Ito na po ang ganap. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.